Ito nga pala yung playpen na one twenty by one twenty centimeters. Meron nga pala kami sa sala, meron din kami sa kwarto. Yung sa kwarto naman namin ay queen size, pero bumili pa rin kami ng maliit. Actually, kasya kaming tatlo dyan kasama yung papa niya, nakakapaglaro-laro pa rin siya. Ito yung pinakamaliit na size ng playpen, and yes, maire-recommend ko siya kung meron kayong maliit na bahay, yung konti lang yung space, pero gusto nyong maiwan si baby habang nagtatrabaho kayo sa bahay. May dalawang kulay ito, light gray and gray, pero ito yung kulay na binili namin. Tapos nilalagyan ko lang ng puzzle mat. Actually, dalawang patong yan para malambot pa rin kahit madapa or mauntog si baby. So hindi siya masyadong masasaktan. Kung gusto niyo ng idea kung gaano kalapad itong playpen ng one twenty by one twenty centimeters, kung nakatiles yung mga bahay ninyo, parang apat na tiles, ganun lang siya kalaki. At malawak naman siya actually, kayang-kaya yung apat or limang kids dito. Kasi kaming tatlo, kasyang-kasya pa rin naman kami. Sobrang sulit ng playpen kasi makakatulong siya sa mga baby natin para makatayo at makalakad agad. Ako hindi naman ako nagmamadali, pero si baby natuto siya agad maglakad at tumayo dahil sa playpen na ito. So ilalagay ko na lang yung link para sa mga gustong mag-avail or bumili ng playpen na ito. Bye!